Ayan, so hello mga ging. So nandito tayo ngayon para alamin kung totoo nga ba talaga ang nag-viral ngayon na ginawa ni ate. So fake or fact? So tara, samahan niyo ako para experiment din natin yung ginawa ni ate.
So, ito na yung kawalan natin, yung egg. Isang egg lang kasi baka mamaya masayang. Tapos, meron tayong mantika. Okay. So, ang gagawin natin, ilalagay natin yung mantika dito. Tapos, papainitin natin doon sa labas. So, lalagyan ko na siya mga ging ng mantika. Ayan, walang halong edited yan ha. Hindi ko yan pinainit. Kita nyo naman. Tingnan natin kung talagang totoo ba talaga yung nagtitrending ngayon. O pinainit muna nila dun sa kawali. Diba? Kasi, duda talaga ako eh. Kung totoo ba talaga. Actually, mainit naman talaga ang panahon. Sobrang init. Pero, kailangan natin i-try kung totoo ba. Tara, samahan niyo ako.
So, ito na yung kawali natin mga ging at ibibilad natin ngayon doon sa labas kung talaga bang uh, iinit ito at makakaluto ng isang itlog. Tara! Dito natin ibilad.
So sa puntong yan nga mga ging ay nilagay ko na ang kawali sa uh, may kalsada at papainitin natin siya ng one hour.
Yung, ano, papa, so, eleven thirty-three P M ngayon mga ging. Sobrang init na ng araw.
So ayan, so kung makikita nyo naman mga ging ay sobrang init na talaga dahil eleven thirty-three na yan ng uh, yan, umaga.
Ayan, so may mantika na yan mga ging. So, may mantika na yan. eleven thirty-three. So, mamaya, mga mga twelve,
So sa ganyan mga oras ay sobrang masusunog na talaga ang balat mo dahil sobrang init.
talaga ang kawali.
Nakita nyo naman yung araw, di ba? At sobrang init na init na talaga mga ging.
So, hello mga ging, eleven fifty-six ito.
So sa punto nga yan mga ging ay uh, binilad natin ang ating kawali ng
eleven fifty-six na at nandito pa rin yung ating kawali. Ayun, gagawin ko.
So, hello mga ging, ito natin.
almost one hour.
Ang oras natin ngayon ay
So titingnan natin kung talaga bang uh, makakaluto siya ng kahit isang itlog.
so almost almost one hour na siya. So, ito ito sa ngayon. Pagdudun ka sa harapan ko.
So twelve sixteen na nga mga ging at sobrang init na, na ng kawali natin.
Ito yung kawali natin.
Pero yung mantika natin ay hindi pa rin siya umiinit.
Tingnan natin kung maluto yung itlog.
So sa puntong ngang yan, nilagay ko na ang itlog at ayan, tingnan natin.
Tapos, i-ano ito, ilagay, ilagay ko.
Ayan, ayan, tingnan natin.
So, fake news siya mga ging.
Oh.
Fake news, hindi siya, hindi siya naluluto.
O, di ba hindi naluto ang itlog mga ging.
Hindi siya naluluto. So, siguro yung, yung lumalabas sa ano sa online.
So actually, hindi ko siya tinatag- pinatagal dyan kasi sobrang init talaga.
So, yun lang. Bye. Pero mainit yung kawali, mga ging, pero ang itlog hindi siya talaga nakakaluto.
So ibig sabihin, yung ginawa ni ate ay fake. So maaaring pinainit muna niya ang kawali at nilagay niya sa kalsada.
So, yun lang. Bye-bye.
So sa atin mga ging, walang fake news dyan, no?
So, mga ging, so yun na nga, nasaksihan na natin na hindi totoo yung lumalabas ngayon sa mga social media yung nagtitrending.
So talagang kung, kung ano ang kawali natin, yun lang, hindi natin pinainit. So kung makikita niyo naman, hindi tayo uh, humawak ng basahan para hindi mapaso.
So, hindi naluto yung itlog. So, ibig sabihin, fake news.
So ayan na nga, sa puntong yan mga ging, ay dinala ko na ang aking itlog na nilagay sa kawali at iniluto na lang dito sa aming kalan.
Edited yung ginawa nilang content. So, dahil hindi naluto ang ating itlog, iluluto natin siya ngayon sa ating kawali.
So for sure, maluluto talaga siya kasi nga may apoy. So yun lang mga ging at nasaksihan natin na hindi talaga siya totoo.
O, diba? So, kayong mga nag-ano, nag,
Okay? So para kay ate, ang galing ng content mo.
nagpapalaganap dyan ng mga fake news.
Good job. Dami mong naloko.
Huwag niyo na kami utuin mga ging dahil ako
So, sa experiment natin na ito mga ging ay pinapakita lang natin kung legit ba ang content ni ate or fake. So, sa makikita natin, so fake ang content ni ate. And yes, nag-viral naman talaga si ate kahit fake. So, good job kay ate. And more content pa. So, ayan na nga sa mga hindi pa nakasubscribe, nakapag, nag, nakapag-follow sa aming Uh, sa aming Facebook page, please follow and follow, like, and share sa, sa aming mga videos. Thank you mga ging!